Another shoes, another day mga bossing! So pupunta tayo ngayon ng Tanauan City kasi may kukunin tayong 5 pairs. So sana nandun pa mga bossing. Kaya samahan nyo ako for today's video mga bossing. Let's go! So let's go mga bossing! Pwede lang natin sa punas.
Ay, dari nga mga buseng, at tayo nandini na sa Twice Nice Tanauan. Ay buti na lang at bukas sila mga buseng. At kahapon nga ay tayo pumarne. Walang joy sarado mga buseng. Ay sabi nung staff sa atin ay nag-swimming daw sila kahapon. Kaya daw sila'y sarado mga buseng. Ay kung naalala ninyo ay di ni tayo nag-arrival nung nakaraan. Ay di may iniwan lang tayong limang sapatos din ay mga buseng na atin munang pinost. At medyo nag-aalangan nga tayo at pagkakataas din ng price. Ay di bago tayo pumarnay mga buseng ay kakaba-kaba ang ating puso. At baka mamaya ay wala na yung mga nabili sa ating sapatos. Ay ang karamihan pa naman dun ay bayad na mga buseng. Kaya naman tayo madadali ng ating buyer kapag wala na din na yung sapatos.
Buti na lang nandito pa yung ating mga kukuning pairs.
Ay sa awa ng Diyos ay nandini pa naman mga bossing yung mga nabili sa ating sapatos. Ay buti na lang at hindi ninyo kinuha din ay sa ukay. Kung hindi ay bitlig tayo sa ating mga buyer. At dapat nga ay kahapon pa yan ipapashape mga bossing. Ay buti na lang at maintindihan ng ating mga buyer. At sila'y pumayag na kinabukasan na lang natin ipapadala mga bossing. Ay siya at babayaran na natin mga bossing. Ay sana lang ay makatawad din kay bossing. Wala dyan pagkakatigas din ng mga manager din ay. Walang dyan kahit 50 pesos ay hindi makatawad. Ay sabi ko'y kahapon ay bumili din ako din eh 8 sapatos. Ay baka naman ako'y mapapatawad ninyo sa pagkakataong aray. Ay upon checking mga bossing ay napansin ko na may issue pala yung Salomon. Ay di message ko na agad yung bibili mga bossing. Ay syempre gusto ko lang ding maging transparent sa ating buyer mga bossing. Ay baka kasi hindi na niya to magamit ng pangmatagalan. Ay di sinabi ko ay arin na lang ang kunin mga bossing. Itong pang trail na Nike ay mas maganda yan mga bossing at talagang napakatibay ng outsole ay kaysa yung Salomon mga bossing. Ay baka ilang takbo sa bundok ay magkalasa ng mga sintas na out at outsole ay di tayong madadali ng ating buyer. Ay sa tagal ng aming usapan din ay mga bossing ay pinatawad lang tayo ng 30 pesos. Ay walang diyong saltik naman talaga si paring Jimboy mga bossing. Walang Diyos sa daming aray, 30 pesos. Ay nakakapanlumo mga bossing. Ay ang pagkabanas pa ng ating parne. Akala ko'y makakatawad tayo ng maganda eh. Ay ano pa ang gagawin? Ay di tayo uuwi na mga bossing at atin na rin ipapadala diretsaw at baka tayo makapangbitlig pa din eh mga bossing. Joke lang. Pero ako talaga lambot na mga bossing at Ang pagkakabanas ng ating dagos na aray ay kailangan na nga lang din nating ipadala, mga bossing. At ari nabayaran na rin nga sa atin, kaya tayo uuwi na ng Lipa at tayo'y masaya naman, mga bossing. At limang sapatos ang nasold sa atin for today's video. Ay dari nga ang mga nabili sa atin, mga bossing. Kaya naman kung ang hanap ninyo'y trail shoes, running shoes, volleyball shoes, tennis shoes, ay i-PM nyo lang ako, mga bossing. Ay baka tayo magkaintindihan, wag lang pagkabarat, mga bossing. Ay baka wala pa sa puhunan na yan tawad. Ay malulugi ang ating kumpanya niyan, mga bossing. Ay siya, paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit, mga bossing. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.